Uy! Eh, andyan pala kayo guys. <laughs> Eh, ako nga pala ulit to, si Boyimbo. <laughs> Nandito nga pala yung Ninja ZH2 natin. <laughs> Eh, meron pala akong gagawin ngayong araw guys. Kasi gagawin ko guys, eh, gagamitin kong pang-deliver itong big bike natin. <laughs> Eh, magdi-deliver pala tayo ngayon dun sa Food Panda. Ayun guys. Oh. <laughs> Tapos, ang gagamitin nating motor ay big bike. <laughs> Eh, siguro magugulat yung customer natin guys kung bakit naka big bike tayo. Eh, kasi nagdi-deliver lang naman tayo. <laughs> Eh, tara tara guys. Pero bago tayo pumunta dun sa Food Panda, like mo muna tong video. <laughs> At kapag na-like mo na, eh, huwag mong kalimutan na mag-subscribe. <laughs> At pindutin mo na din yung notification bell para updated ka sa mga video natin. <laughs> Eh tara tara guys, eh, ano pang hinihintay natin? Eh sakyan na natin tong big bike natin dito na ZH2 na Kawasaki. <laughs> Ayan oh. Grabe, ang ganda niyan. Tapos ang bigat pa. <laughs> Eh tara tara. Yugs. Ayan oh, naririnig niyo ba guys? Ayan oh, pumuputok-putok pa yung tambutso. <laughs> Eh tara tara guys, pumunta na tayo dun sa Food Panda. Ayun oh. Nakikita ko na yung Food Panda guys. Ayan oh, tara tara, let's go. Oh man, grabe, ang ganda ng motor niya. Tara tara nga, tingnan nga natin yung motor niya guys. Oh man, grabe. Ayan oh, tingnan niyo yung motor niya guys. Grabe, pumuputok yung tambutso. <laughs> Tapos, umaapoy pa. Grabe. Eh ano kaya motor to guys? Eh parang gusto kong gamitin tong motor niya. Ayan oh. Eh guys, nakita niyo ba yung motor ni Tropa? Eh ngayon ko lang nakita yung motor na yon. Eh grabe, parang gusto ko rin bumili nun. Eh ano kaya motor yon? Oh man. Pero bago natin hanapin yung motor na yun guys, pumunta muna tayo sa Food Panda. <laughs> Eh kasi magdi-deliver pala muna tayo. Eh mamaya na tayo bibili ng motor natin na katulad nung kay Tropa guys. <laughs> Eh feeling ko ang ganda nun at ang lakas pa kasi umaapoy yung tambutso. <laughs> Eh tara tara guys. Eh pumunta muna tayo dun sa Food Panda. Let's go. Eh nandito na tayo guys. Eh dito lang natin ipapark tong big bike natin na Kawasaki na ZH2. <laughs> Eh tara tara, kunin nga natin yung mga order ng mga tropa natin dito guys. Eh andito na tayo sa Food Panda. Eh tara tara, kumuha na tayo ng bag. Tapos kunin natin yung order ng mga customer natin dito. Ayan o. Eh parang yung customer natin ay may order na pansit. <laughs> Oh min. Eh tara tara, let's go. I-deliver na natin to dito sa customer natin. <laughs> Tara tara, let's go.
Eh dito guys, meron pala tayong customer dito. Eh asan kaya yung customer natin dito? Anong bahay yun kaya? Eh feeling ko dito guys. Check nga natin kung nandito yung customer natin. Eh siguro saan kaya nagpunta yun guys? Siguro umalis sila. Oh man. Teka, eh check nga natin dito sa likod guys. Eh baka nagtatago sila dito sa likod. <laughs> What oh man, eh wala sila dito. <laughs> Ayun guys, eh wala pala dito yung customer natin. <laughs> Eh siguro babalikan na lang natin yun maya maya. Siguro may pinuntahan lang sila. Eh pero bago natin sila balikan, eh magtingin-tingin muna tayo ng helmet dito guys. Dun sa kabilang bahay na yun oh. Eh magdadrive pala muna kasi tayo kasi hihintayin natin yung customer natin guys. Eh tara tara, let's go. Matras muna tayo tapos pumunta tayo dun sa may bilhanan ng helmet guys. Let's go. Eh kasi bawal kasi mag-drive ng motor pag wala kang helmet. Eh pag nadisgrasya ka, oh man. Dito guys, papasok tayo dito tapos andito yung bilhanan ng helmet. Wait teka, pero bago tayo pumasok dyan eh kailangan muna natin dito mag-park. <laughs> Yan oh. Eh papark lang muna tayo dyan guys. <laughs> Eh dyan lang muna yung big bike natin. Eh wala namang gagalaw niyan. <laughs> Yan dito pala si Tropa. <laughs> Eh tropa, may available ka bang helmet dyan? Eh nakalimutan ko kasing dalhin yung helmet ko.
Ah, helmet mo kamo, boss? Oo, marami akong available dito at extra helmet. <laughs> Eh, tumingin-tingin ka lang dito sa shop namin.
Eh yun guys, eh marami daw palang ekstrang helmet dito si Tropa. Eh tara tara, eh tumingin na tayo ng helmet guys, let's go. Eh yun guys, <laughs> eto na lang pala yung pinili natin kasi yun oh, tingnan nyo, masyado nakalabas yung buhok natin. <laughs> Hindi tayo mabubulag nito guys kapag nagdo-drive. <laughs> Hugs, ayan guys. <laughs> Eh napalitan na pala natin yung helmet natin, pati yung damit natin, pati saka pantalon. <laughs> Sobrang pogi na natin at napakaastig. Eh tara tara, let's go. Sumakay na tayo dun sa big bike natin. What? <laughs> Yan dito pala yung customer natin guys. Oh. Yung naghihintay na siya dito sa deliver niya guys. Oh man. Eh tara tara, ibigay na natin to dun sa customer natin. Let's go. Yun guys, oh, ayan dito pala yung customer natin guys. Yan. Eh tara tara. Eh sir, ayan dito pala kayo. Eh ako nga pala yung magdi-deliver ng order nyo.
Eh bakit ngayon ka lang? Eh kanina pa tayo inaantay.
What? <laughs> Eh pinuntahan ko kasi kayo dun sa bahay nyo. Eh pagtingin ko kasi wala kayo dun. <laughs> Eh kaya nagsuot muna ako ng helmet. <laughs>
Oo nga, oy, umalis kasi kami saglit lang. Eh nakita ko kasi sa delivery app ko na andito ako kaya pinuntahan na rin kita.
Ah, ganun ba sir? Eh pasensya na kayo, pinuntahan nyo pa ako. Eh di bale, andito na pala yung order nyo. Yan o. Yun guys, sa wakas tapos na rin tayo mag-deliver sa mga customer natin. <laughs> Kaya ang gagawin natin ay mag-rides na tayo. Eh kasi tapos na tayo mag-work at magtrabaho guys. Eh na-deliver na rin natin sa customer natin yung order niya. Kaya oras na to para mag-rides tayo guys. <laughs> Eh, nakikita ko yung motor dito ni tropa. Ayan o. Eh, eto ata yung parang sniper na motor dito guys. Eh, alam ko, umaapoy to guys. Oh, man. Tapos yung motor dito ni tropa, ang galing. <laughs> Eh, tara tara. Ayun guys, oh. Eh, kung nakikita nyo, yun, umaapoy yung motor niya guys. Oh, man, grabe ang astig naman. Ayun oh, grabe. Tingnan nyo guys, umaapoy yung motor niya. Dito pala tayo guys, bibili na pala tayo ng motor guys. Eh, yung bibilin ko yung pinakamahal para umaapoy. <laughs> Let's go, bilhin na natin to guys. <laughs> Eh, nakabili na pala tayo ng big bike na umaapoy guys. Eh, salamat nga pala dito sa tropa natin na nagtitinda. <laughs> Eh, tara tara, let's go. Eh, ipakita na natin yung motor natin guys. <laughs> Dito, dalhin nga natin dito yung motor natin para makita nila guys. <laughs> Tara tara, i-spawn na natin yan. Let's go. <laughs> Ugs, ayan oh. Oh, man. Ayan oh, nakikita nyo guys, ang haba ng kadena niya. <laughs> Yan yung kadena niya guys. Oh, grabe ang haba. Tapos yung gulong niya, ang laki. Tapos color black. Eh, para siyang motor ni Batman. <laughs> Oh, man. Yan guys, oh. I-try nga natin i-test drive to guys. Let's go. Oh, grabe ang ingay guys. Oh, man. Oh, ayan oh. Nakikita nyo ba yan? <laughs> Grabe, umaapoy siya guys. Grabe ang bilis. Oh, man. Ayun oh. Umaapoy siya guys. Oh, man. Grabe. Magpapapuyan na kami dito guys. Ano? Oops, tignan nyo kami ni tropa. Umaapoy yung mga big bike namin. <laughs> Oops, ang astig. <laughs> Tignan nga natin, lapitan natin guys. Oops. Tignan nyo guys, nagpapapoy kami dito ng mga big bike. Oops, grabe guys. Oh, dito pa yung tropa natin. <laughs> Pinagasama siya, grabe. What? Anong motor yan guys? Grabe, umaapoy yun. Grabe yung apoy niya, mas malakas pa sa atin guys. Oh, man. Yan guys, oh. I-check natin to guys. Let's go. Oh, <laughs> grabe, umaapoy yung mga big bike namin ni tropa. Ang astig, ayun oh. Oops, tingnan nyo guys, oh, grabe. Ang lakas ng apoy nung ninja niya guys. Oh, man. Ito yung sa atin. Eh, kahit maliit yan, eh, sobrang bilis naman yan. Ang astig na ito guys, oh. <laughs> Oh, man. Eh, nag-aapoy din yung motor niya guys. <laughs> Sigurado ako, sobrang bilis na ito guys. <laughs> Oops, umaapoy siya guys. Try natin yung top speed niya guys. Oops, so mean. Grabe, sobrang bilis pala na ito guys. <laughs> Ang astig guys, so tingnan nyo. Ayun guys, so tingnan nyo, para tayo nakaturbo. <laughs> Oh man. Sobrang bilis. Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang bilis natin. Aapoy yan guys. Oops. <laughs> Nakita nyo guys. Umaapoy. <laughs> Eh tara tara, papakita ko ulit sa inyo. Aapoy yan oh. Oops, ang astig. Eh tara tara. Oops, nagbabanking tayo guys. <laughs> Oh man, eh, sobrang bilis kasi talaga ng takbo natin. Eh yun guys, eh nakita nyo ba kung gaano kabilis yung bagong big bike natin guys? Ayan oh, sobrang bilis niya, ang haba pa ng gulong niyan guys. <laughs> Eh tapos umaapoy pa yung tambucho niya. <laughs> Eh dito ko na pala tatapusin tong video natin guys. Eh kung umabot kayo hanggang dito sa dulo ng video natin, eh huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe. <laughs> Eh para makita pa natin na madaming beses tong bagong bili natin big bike, kasi iti-test drive pa natin to ng sobrang dami kasi grabe yung tambutso nito. Umaapoy, oh mean.